Kamusta kayo? Ako nga pala si Jullian Cabalona na mula sa B S M T three D at welcome sa aking vlog. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa aking paboritong laruan nung ako'y nasa elementary at high school pa lang. Uh, madalas kami magpaligsahan ng aking mga kaklase kung sino ang pinakamabilis makabuo nito. Ito ay ang Rubik's Cube. Ito ay nabubuo ng anim na muka. Ang kulay puti, kahel, asul, pula, at dilaw. Sama mo na rin ang berde. Ito ay mayroong forty-three quintillions na paraan para mabuo ito. At ngayon ituturo ko ang apat na sabihin nating phases na pagbuo na to. Yun ay ang pagbuo ng puting cross or white cross sa Ingles. Sumunod ay ang pagbuo ng unang dalawang layers or sa Ingles ay F two L, first two layers. Sumunod ay ang O L L or orient, orientation ng huling layer or kung tawagin sa Ingles ay O L L. At panghuli ay ang P L L or pag-permutate ng huling layer. Sa video na ito ay hindi lahat ay matuturo, kundi ay isang preview lamang kung paano buuin ang isang Rubik's Cube. Kaya tara, ayusin na natin ito. Pero simulan muna natin guluhin ang cube na ito. Ang unang hakbang ay ang pagbuo ng white cross, kung saan ay sisimulan ang pagpili ng puting centerpiece bilang iyong reference. At sunod ay hanapin ang mga puting edge pieces at ilagay ang mga ito sa top layer. Bumuo ng isang krus, kaya nga white cross, at tiyakin ng ibang kulay sa bawat edge ay tugma sa gitnang piraso na katabing gilid. Yun ay paggamit lamang ng mga basic na galaw para mabuo ang cube na to. Kaya simulan natin. At nabuo na ang white cross. Ngunit may nasamang isang puting piece, corner piece, at tugma ang kulay ng sa centerpiece ng bawat isa. Sunod natin gagawin ay ang, ang unang dalawang layer, na ang unang hakbang ay tukuyin ang corner edge pairs, o kaya nga unang dalawang layer ay sabay mo nang ilalagay ang una at pangalawang layer ng cube. At sa susunod ay ilalagay ang mga pairs na ito sa kanilang tamang posisyon at mag-focus sa isang pares sa bawat pagkakataon.
Kaya ilagay na natin. At nabuo na ang unang dalawang layer. Sumunod ay ang O L L or o oryentasyon ng huling layer, kung saan ay kapag kumpleto na ang unang dalawang layer, ay magfo-focus ka na sa taas na layer. Sa madaling salita ay bubuuin mo lang ang dilaw na muka ng Rubik's Cube. Kaya buuin na natin. At buo na at tapos na ang O L L. Sa huling parte ay ang permutation ng huling layer, kung saan ay kapag tama na ang oryentasyon ng, ng dilaw na muka at ang unang dalawang layer at puting muka, ay ilalagay na natin sa tamang posisyon ang mga huling layer dito sa mukha ng pula, asul, kahel at berde. At magagawa lang ito sa paggawa sa isa sa dalawampu't isang algorithm na para sa P L L. Kaya buuin na natin. At nabuo na natin ang cube na ito. Sa pagsasanay at tiyaga, mas mapapabilis at mapapabuti ang pag-solve ng Rubik's Cube. Na tandaan at maglaan lamang ng oras para aralin ito at hindi sa lahat ng oras ay maaayos mo ito ng mabilis. Magsimula muna sa mabagal at unti-unting bilisan ang pagbuo nito. At marami pang mga video sa YouTube na mas malalim ang pagtuturo ng pagbubuo ng Rubik's Cube. At yun na lamang mga kaibigan. At so paano ba yan? Sa susunod na lang ulit. Happy cubing!